Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Nakapagluto na po pala ako ng uulamin natin na paksiw na bangus at nailaga ko na po yung mga ulo ng hipon natin. Nahiwa ko na din yung gagamitin nating bawang at sibuyas sa panggisa. At bago tayo magluto ng mga pa-order today, ayan, chill muna tayo at magkape tayo ni asawa. Pack post muna tayo. Nagawa ko na po pala yung ating kutsinta. Bale, one is to one po yung sukat ng ating kutsinta. one cup ng A P F, one cup po ng cassava flour, one cup po ng brown sugar, tapos one tablespoon po ng lihiya, at uh, three cups naman po ng water yung inilagay natin. Naglagay din po pala tayo dyan ng food color na color orange. Konti lang po para hindi pumait yung inyong kutsinta. At nang mahalo na po natin ng maigi yung ating mixture pag wala na po siyang buo-buo, or kahit may buo-buo pa po yan, di natin maiiwasan. Ay salain po natin yan ng two times po para walang maiwan na dumi po sa ating mixture ng ating kutsinta. Habang naggagawa po pala ako ng kutsinta kanina, ayan, pinalatik ko na kay asawa yung niyog natin. At ayan po, dahil maliit lang yung ginamit natin na kawali, ay tumalsik-talsik sa ating pinaglutuan at siya naman daw yung maglilinis dyan, kaya okay lang po. Gagamit din po pala tayo ng konting mantika. Ipapahid po natin yan sa ating mga puto molder para hindi po dumikit sa ating molder yung ating kutsinta. Ya, palagay ko din po ng mga kasawlo, yan din po yung dahilan kung bakit sobrang kinis ng ating kutsinta. Habang nilalagyan ko po pala yan ng mantika, ay nagpakulo na po ako ng tubig. Kailangan kulong-kulo po yung tubig natin. Tapos pag kulong-kulong na po siya, ay ilagay natin siya sa pinaka low heat po. Ayan, ayan po yung pinaka-importante bago natin lagyan ng kutsinta mixture yung ating puto molder. Kailangan po nating haluin yan. Kasi po, nagbababa po yung cassava flour, bumababa po sa ilalim, bumabagsak para maganda po yung kalabasan ng ating kutsinta. At kailangan po na kulong-kulo siya, tas nasa uh, medium ay low heat lang po siya. Pagkalagay na po natin sa ating puto molder yung ating puto mixture ng kutsinta, right away po, ilalagay na natin siya sa ating steamer. At ayan po, after eighteen to twenty minutes ay luto na po yung ating kutsinta. Habang pong nakasalang kanina yung ating mixture ng kutsinta, ay nilalagyan ko na ng oil yung ating mga puto molder. Tapos, two minutes bago natin hanguin yung unang salang po natin, ay lalagyan na po natin ng mixture po ulit ng kutsinta yung ating puto molder kasi right away na right away po, pagkasal, uh, pagkahango po natin sa unang sinalang natin, ay kailangan na natin yang ilagay sa ating uh, steamer para sure po na makinis yung inyong kutsinta. Sana po ay na natakikyan or naintindihan nyo yung sinasabi ko dahil sabi ko nga po ay bulol ako pagdating sa Tagalog. Last batch na po pala ng ating kutsinta yung sinasalang natin. Kaya ayan, ginisa ko na po pala yung ating palabok sauce. Hinahango ko na po. Uh, madami na po tayong video ng ating pagluluto ng palabok sauce. Kaya ifa-fast forward ko na po siya mga kasawlo. Pag ganyang consistency na po, konting kulo lang po ay okay na po yung ating palabok sauce. Another mahabilao naman po pala ay naluto na natin. Pa-order po, din po natin yan, no, mga kasawlo. Kasama po yan ng palabok. Yan po ay i-deliver natin ng four P M kay Jen Baltar na nasa abroad pa po at sa atin po siya nag-order. Bali, ipinadeliver lang po sa kanya. As usual po, nagpapasobra po tayo para sa merienda pa-order naman po natin. May pasobra tayo na kutsinta. Meron din pong maha. At latik po pala yung request ni Jen na ipang toppings natin para sa ating maha blanca. At yung kutsinta ni Sis A J, ayan, karine na pa mo. Eh, paano magdilo ha na kay Sis A J po pala yung pa-order natin na kutsinta. At pagka-uwi po natin, si tatay po pala yung kasama nating nag-deliver. Pagka-uwi po natin ay inasikaso na po natin yung mga pa-order naman natin na pansit palabok. Ayan. Thank you po Lord sa mga umorder. I-bless nyo pa po sila ng marami. At nai-deliver na din po pala ni asawa yan. No? Habang nagde-deliver po si asawa, ay ginawa ko na din po yung order ni Jen. Bali si Jen Baltar po pala ay malapit lang din po sa atin, isang street lang po sa dulo. Ah, pwede pong lakarin yan uh, na i-deliver natin. Ayan, isang large palabok at isang medium na maha blanca po yung order niya. At ayan, nagawa na natin yung order ni Jen. Thank you, Jen. God bless you more. At happy birthday po pala sa kapatid niya na si Jenna. At pagdating po galing sa deliver ni asawa ng ating pamerienda, ay i-deliver na rin po natin agad yan. Hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!